Talagang ano eh, nakakaputok ng butse sa mga Pilipino. Di na napigilan ni Sen. Riza Conteveros ang mga salitang iyan sa gitna ng mga ulat na nakalabas na ng bansa si Dismissed Mayor Alice Guo. Ipinagbigay alam na raw ng Department of Foreign Affairs sa Philippine Center for Transnational Crime ang Philippine passports ni na Dismissed Mayor Guo kasama si na Sheila Lialgo, Guo, Wesley Lialgo Guo at Catherine Cassandra Leong. Sa madaling salita, nasa level na raw ito ng Interpol o International Criminal Police Organization. Ang implikasyon daw nito, hindi lang mahihirapan, kundi mapipigilan na magamit pa ang Philippine passports nila. ibig sabihin dahil officially ni notify na ng DFA ang Interpol and particularly yung Philippine component nila na Philippine Center for Transnational Crime, ay pwede nang i-determine ng Interpol ano yung mga appropriate actions that they can take. So malinaw na ito ang pagkatao ni Nagwuhopping at yung tatlo pa ay of interest sa kanila sa Interpol dahil kasabwat sila. Nagsisimula nang lumiit talaga ang ginagalawan ni na Guo Huaping at ng pamilya niya. Sa ngayon, magkakasan ng pagdinig ang Senado sa susunod na linggo kung paano nakalabas umano ng bansa si Guo at aalamin kung sino ang mga naging kasabwat at naging pabaya. Hindi naman kinahagat ng Senadora ang impormasyon mula sa kampo ni Guo na naniniwala sila na narito pa sa bansa ang dating alkalde. Kailangan daw itong patunayan ng pagpapakita mismo ni Guo. Diba? Yes. Hirap na hirap pumila sa immigration counter. There was a time, eh, bangungot pa na hinahanapan ng diploma mm -hmm. o yearbook na iba tuloy nagbihis na ng toga mm -hmm. para lang humarap sa Bureau of Immigration. Tapos itong si Guo, huwaping subject nga ng Senate Warrant of Arrest, nasa ilbo nga, ilbo ng Bureau of Immigration mismo na dadaan ang dapat uh, mga counters. Akala mo, ginagawang express lane ang Bureau of Immigration ng ating bansa. Masyado namang feeling, di ba? Ayon naman kay Senate President Francis Escudero, may niluluto na ang Senado na kaso laban kay Go. na nauna nang sinabi ni Senator Sherwin Gatchalian kasong perjury. Nag-usap na kami, na-refer na namin sa Senate Legal, um, pinag-aaralan nila kung sino ang gagawa ng affidavit kasi siyempre hindi naman si Senator Win at si Senator Risa mismo ay may personal knowledge. Ngayon naman pinakakansila na ng opisina ng Executive Secretary ang pasaporte ni Guo, ang Presidential Anti-Organized Crime Commission. Nakikita namang ito na ang magiging mitya para maproseso ang pag-aresto at pagpapauwi kay Guo sa Pilipinas. Ayon sa PAOK, Posibleng maging paraan ito para makapaglabas ng blue notice at red notice sa Interpol laban kay Guo. So kapag na-cancel na po ang mga pasaporte na mga ito, the primary uh, requirement of travel which will be a pass which will be the passport would be lost to them. Pag nagkaganon na po, eh magki-trigger na po yon ng tinatawag nating uh, blue blue notice at saka red uh, red notice ng Interpol and that would allow uh the law enforcement agencies ng lugar na yon to arrest them and take them to the uh, to uh, transfer them to the Philippines. Bukod sa pagkakansila ng pasaporte ni Go, isa pa umanong paraan para mahuli sa Interpol si Go kung magkaharaw na ng resolusyon sa Department of Justice sa Qualified Human Trafficking Complaint laban sa kanya. Daniel Manalastas para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.